Magandang araw, mga kaibigan. Ah, bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ni Attorney Rowena Guanzon. Sabi lang niya, "Is it really? Question mark. Confidential and intelligence funds are billions but always ignorant." Ito, patama ito kay Pangulong Marcos Junior Sayang-sayang lang ang binilyon nga intelligence confidential funds niya. Hindi niya alam ang nangyari. Tungkol ito sa baha sa Cebu na grabe, ang daming namatay. Yung post na nakita ko kanina, forty-eight ang nasawi. Plus may mga missing pa. Oh, ito. Uh, unang nagsalita si Governor Pam Baricuatro. Galit. Ang post ni Governor ba- Baricuatro ganito. Sabi niya, twenty-six billion of flood control funds for Cebu. Yet, we are flooded to the max. Yun po ang pahayag ni Governor Pam kahapon. Ito ngayon, nag-react si Auntie Claire. Ala talaga itong Claire Castro na ito. Oh, ito ang reaksyon ni Auntie Claire. Kung siya man po ay nagagalit, <laughs> yan din po ang nararamdaman ni President Marcos Junior <laughs> Ano, hanggang galit na lang ang inyong amo? <laughs> Kailan pa siya nagalit? Marunong ba siyang magalit? I don't believe so na marunong magalit itong pangulong ito. Palusot na lang yan ni Auntie Claire. Eh, sino ba yung nag-interview sa kanya? Korina Sanchez ba yon? Na sabi ni Auntie Claire, matapang naman siya. Hindi lang alam ng iba, uh, kasi hindi siya nagmumura. Ba't matapang yan? <laughs> Ano ba yan, Auntie Claire na yan? Walang tapang yung amo mo na yan. Sobrang bait. Uh, walang, I'm sorry ha, personal opinion ko lang ito. Walang malasakit ang Pangulo. Una-una, bakit nagkaroon tayo ng ganitong problema? Dahil perma siya ng perma ng budget. Hindi niya alam, niloloko na pala siya sa sobra niyang kabaitan. Uh, naniniwala ako sa pahayag ni V P Sara na hindi nagtatrabaho yung presidente na yan, hindi nagtatanong. I believe it so. Kasi relaxing ang presidente natin eh. Kung anong i-report sa kanya, oh, paniwala naman kagad. Ganun. Maalala ko yung second SONA niya. Hindi ko makalimutan yon nung tumataas ang presyo ng mga bilihin. Bigla naman niyang sinabi na napatunayan natin na kaya nating pababain ang presyo ng bigas, ng karte, karne, isda, gulay at iba pa sa pamamagitan ng Kadiwa. Meron na tayong, may binanggit siyang one thousand plus na Kadiwa all over the country. Ay, Kadiwa na Ang kadiwa ng Pangulo na pinagmamayabang niya, ano lang, uh, tawag ko dyan, guerrilla. Magpakita ngayon, bukas wala na. Yun ang pinagmamayabang niya, kadiwa. Oh. Ganyan siya kung magsalita ang Pangulo. Kung ano ang i-report sa kanya ng mga ahensya, yun, maniwala ka agad. Kaya itong flood control project na ito, yung SONA niya last year na nagmayabang, report yan ni Secretary Bonoan. O ano ngayon si Secretary Bonoan? Wala na, pinapa-imbestigahan na dahil uh, according to I C I, parang sangkot din siya. According kay Senator Lacson, sangkot din siya sa anomalya. Oo, ganyan ang Pangulo. Nung una, tiwala daw siya kay Secretary Bonoan. Di ba, nung pumutok ang issue ng flood control, hindi naman niya inalis kaagad. O, nung after ng midterm election, nung nagkabulilyaso sila, pinaresign lahat ang mga cabinet secretaries. Nagkaroon daw ng performance review. O anong nangyari sa D P W H? Niretain. Ibig sabihin, pumasa sa performance review kunuhay ng Malacanang. O ano ngayon, pumasa. O palpak naman pala. Grabing kapalpakan. O tapos galit. Ah, hindi ako naniwala yan. Palusot lang yan ni Auntie Claire kasi talagang galit na ang mga Cebuanos. Hindi lang Cebuanos. Ah, kahit ako, nakakaawa, kalunos-lunos ang nangyari sa mga kababayan natin sa Cebu. Kaya dapat lang magalit yang si Governor Pam, magalit tayo sa kawalang inutil, uh, inutil. Walang magawa ang gobyernong ito. Grabe to the max. Bakit pa? Kung meron akong napakalaking pagkakamali sa buhay, ito yung pagsuporta sa presidenteng ito noong twenty twenty-two. The worst mistake that I have I have done in my in my life sa politiko, ha. Akala ko ma magaling, akala ko pareha sa kanyang tatay. Yung pala, grabing hina. Bakit tayo nagkaganito? Again, maalala ko na naman yung Facebook reel ni Colonel Harold Cabunoc. Three kinds of leaders. Bad leader, ano, good leader, worst leader, bad leader. Ah. Anong anong uh, characteristics of a good leader? Good leader make things happen. Ibig sabihin, uh, mission accomplished. Tapos na eh. Make things happen. Uh, bad leader, wait for things to happen. Tamad. Naghintay lang kung anong mangyari. Yan ang bad leader. Worst leader. Uh, ito na ang worst leader.
A worst leader asking question why things are happening like this. Yun na po ang Pangulo ngayon. Nagtatanong, bakit tayo nagkaganito? Anong klaseng tanong yan? Ibig sabihin, he, he is not in control. Yan ang ibig sabihin niyan, kaya nagtatanong bakit tayo nagkaganito. Oh, tapos sinasabi ngayon, naggalit din ang Pangulo. Ay nako, Auntie Claire. Oh, magbasa tayo sa mga comments. Ah, ang daming galit dito sa mga comments. <laughs> Oh. Johnny Jampong, the feelings are mutual daw, sabi ng Auntie Claire. Animal. Hmm. Tinawag na siyang animal. Rande Rodriguez, patawa talaga to eh. Para kang second voice lang, walang laman. Hmm. Sheila Aguaviva, Auntie Claire, mura gyud ka tala-tala, buang-buang pagyud ka perme. Inday Snowy, animal gyud ka, drama Aling Claire, uto-uto me. <laughs> Galit daw. Ano, hanggang galit na lang ang inyong sinasabi? Namamatayan na tayo ng kababayan dahil sa kapalpakan ng inyong mga alyado. Ninanakaw nila ang pundo ng taong bayan. Nakaka-high blood talaga. Okay, salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Uh, nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng mga libreng yero at pako para makapagpatayo naman ang tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon si Lola mao ni ang matagaan og yero.
Pinahikog sa Ginoo.
O si Lola, tagaan og yero. O, so si Lola mong kuan nga buslot na ang iyang balay. So gipangsapahan na lang og karton or uh, guba nga yero. Ang gipangsapa kay kung maulan, tuluan na daw kayo. So guba na gid kay ang yero ni Lola. So karon Lola, pila na ni katuig ang imong balay?
twenty.
Ah, so twenty years na ang balay ni Lola. So pila na imong edad, Lola?
setenta y dos.
Ah, seventy-two. So naa kay anak, Lola?
Oo, oh, anak man ako ang asawa ani.
Oh, si Lola, mga minyo nang iyang mga anak o naa pa kay bana la?
Uh, ay, namatay na.
Ah, so balo na si Lola. So tabangan na lang siya sa iyang anak sa pag-atop sa iyang balay.
May trese uh, sa edad din, human minatay.
Oh, so thirteen years na daw ang iyang bana nga nawala. So balo na si Lola. So iyang anak lang ang mag-atop sa iyang yero nga oh, guba na kayo, so luoy kayo si Lola.
So, kinsa imong ipaatop, Lola?
Si William.
Ah, so iyang anak ang ipaatop.
Mm, salamat sa Ginoo kay natagaan kog sin makaatop ko.
Ah, sige Lola.
Salamat sa Ginoo kay natagaan kog sin na naot ko nga daghan pa ang mga tabangan.
Ah, sige Lola.
Salamat sa sa walay tabang di pa gyud ko makaatop. Daghan salamat.
Ah, sige Lola, salamat pud kaayo.